Yo, what's up mga boss? So tiradas natin o tulag Zilong tayo sa E X P mga boss at yung core namin ang lupit meta ngayon mga boss. Yung gatot yung core namin nga mga boss, yung mapalaban tayo dito mga boss dahil sun yung kalaban natin sa E X P. So hindi tayo basta-basta dito na pumalag mga boss dahil malakas yung Zilong mga boss. Ang mga lakas yung uh, sun mga boss. Tamang ingat lang tayo mga boss at uh, tago lang tayo sa damo. Huwag muna tayong papalag sa kalaban natin dahil malakas yung kalaban natin dito sa E X P mga boss. So tamang micro-micro one lang tayo mga boss at huwag muna tayong papalag dahil early pa mga boss. Pa, pagpapalag tayo dito parang lalo mabigyan lang tayo. So tamang ano lang tayo ng minions mga boss. Huwag muna tayong masyadong aggressive dahil pwede tayong mabigyan ng kalaban. So tamang item lang tayo. Dahil papalag tayo pag late game na to mga boss, kahit na tatlo pa yung sun mga boss, kahit na maging tatlo pa yan, papalagan natin yan pag umabot ng late game. So yan na. So dito, medyo napalalim tayo mga boss, nabigyan tayo dahil nagtawag pala ng kakampi yung kalaban ko mga boss. At dito, dahil nag-level four na tayo mga boss, hindi tayo po. Ano, dahil wala nang mga skill yung kalaban mga boss, ma mabigyan natin yung dalawa dito. Ay, yan, nakuha tayo ng dalawa mga boss at meron pang sun dito mga boss. At dalawa kami. Ayan, so tamang may kruhan lang kami dito mga boss. Nag-respawn na naman yung kakampi ko at nakuha naman sa kakampi yun sun at dito tulong tayo sa turtle mga boss. Tamang iwas lang tayo dahil mabigyan lang tayo ng kalaban mga boss at diretso tayo sa bot lane at dito na naman sinaniban tayo ng Angela. Ayan, palag-palag na tayo mga boss dahil nakuha na natin yung item natin na Hasklo. Ayan. So pag hindi yan umuwi, mabigyan natin yan dahil dalawa kami mga boss. Ayan, hindi umuwi, nagmamatigas. Ayan. So nabigyan sa kakampi ko. So dito i-cut natin yung minions mga boss para magpatuloy tayo sa goal natin na basagin yung tore dito sa bot lane mga boss. So nakuha, naubos na yung gold mga boss at masyadong taba-taba na tayo mga boss. So, unang turret itong babasagin natin mga boss. At yun, nakuha yung turtle at diretso tayong rumispondi sa kakampi natin. At dito, muntika na natin mabigyan yung, yung aso dito mga boss. Kaaso ang lakas tumakbo.
So may sun dito na parang palaman at yon lang nahuli kami ng Atlas pero nagrispo yung aso na maliit na yung buhay. So siya pa yung nabigyan at dito na naman, magbanata na naman kami dito ng ating kalaban. Nasaan? So tatlo na sila at meron na naman akong kakampi na tamang tago lang sa damo at yon nakiis. Diretso na naman tayo sa pangalawang turi mga boss dahil nabigyan na naman yung mga kalaban. Dahil sa lakas ng mga kakampi ko mga boss. So diretso tayo sa pangalawang turi. Babasagin natin to dahil isa to sa mga goal natin sa mga Zilong user yung bumasag ng tore mga boss. So yan na, nakakuha na tayo ng dalawang tore. So lamang na lamang tayo dito mga boss. At ayun na, magbakbaka na naman kami dito. Uy yan. So wala tayong nakuha ng mga boss. At ano lang, sayang. Double kill sana yun mga boss. Kaso malaking ambag yung, yung ginawa natin mga boss dahil nakatulong tayo sa assist. Naka-assist tayo mga boss. At tamang atang lang tayo dito sa damong mga boss dahil ang taba na natin mga boss. So may, may maliit na buhay dumaan sa harap natin. Kaso yung sun, pangalawan sana yun. So, tamang kuha lang tayo sa mga resources ng kalaban mga boss. At pagpa-lifestyle lang tayo, huwag na tayong umuwi mga boss. Dahil nakasklo naman tayo. At ang taba na naman natin dito sa ating lane. So dito medyo nag-asim tayo mga boss at napalalim mali yung nahuli natin mga boss. Ayan, ito yung totoo. At mabigyan pa tayo ng Odette. Nag-flicker yung Odette mga boss. At hindi naman tayo susuko, may pangalawang round pa naman. Ayan, dito. Mali na naman mga boss. Kaas, pero ang nakaganda mga boss, nag-respo yung room namin. Ayan. So sila yung nagbanatan at ako naman tamang iwas lang sa laban. At clear-clear ng mga minions mga boss para, para sa ating goal mga boss. Dahil yung goal natin dito mga boss, makabasag ng tore. So dito, parang nag-asim naman ako dito mga boss. Nag, masyadong lalim yung ano dito mga boss. Eh, dahil alam ko, tapos na yung laro mga boss. Ayan. Apat na yung napita sa kalaban and na mayroon pang uh, tatlong buhay sa mga kakampi ko mga boss. So shout out nga pala sa mga kakampi ko na sobrang lakas na maglaro ng M L, M L na M L yung mga kakampi ko dito mga boss. Shout out sa inyong lahat at sa mga nakalaban namin. Thank you so much mga boss. Ito na nagtapos yung bakbakan. Ang lakas ng mga kakampi ko, naubos yung mga kalaban.